Celebrity na ang pambansang lolo at pambansang lola. <laughs>
Dito, masarap magginiginaw ka.
Masarap pag giniginaw.
Didikit ka lang dito sa apoy.
Didikit lang daw sa apoy. Yun, okay na? Hindi ka na giniginaw. Malamig ngayon. Ano tayo ngayon? Zero Fahrenheit. Kaya nagpapaapoy si Lola. Lola Sholi. Si Lolo Ah, dito muna raw sa heat.
Dito muna kami sa heat.
Hawakan mo lang si Lola Sholi. Sigurado magiinit ka na. <laughs> Nagulat. Nagulat ang matanda. <laughs>
Panalo!
Panalo! Yee!
BTK TV!
Love teacher daw! <laughs> Excited na naman si Lola. First time na naman makapunta ng mall dito sa USA. Yan po, Westfield. Yan o. Yung factory, <laughs> ayan daw, factory raw ng cheese. Cheesecake Factory, sabi ni Boss Romil. You're innocent?
In America.
Innocent in America. <laughs> Ito naman ang damit mo, Lola Sholi. Naka-person ka. Yan, mamahalin, luxury. Tapos yung damit mo naman, CC. Grabe. Tapos ganda pa ng shoes mo. LV. Ay, ang ganda. Social na social talaga si Lola Sholi. Ayan, oh. Philip Salvador. Nakapunta lang sa Amerika, naging celebrity na ang pambansang lolo at pambansang lola. <laughs> Ayun, nagyakapan na ang magkapatid. Ayaw maglakad. <laughs> Tulak-tulak ni Boss Romy. Nakapunta ka na sa Harrison Plaza. Katabi ng Central Bank. <laughs> Robinson.
Robinson.
Robinson Manila, ha? Namiss ni Lola Robinson Manila, saka MOA. Paura. Ayan, oh. Picture daw siya. Ayan, si Lola Sholi. Ito raw ni Lola na mga alahas. Abangan nyo, bibilan natin si Lola ng maraming alahas. Ilang alahas ang gusto mo, Lola Sholi?
Wala na akong
Mga 10. Ayan, 10 raw na alahas ang gusto niya. Ayan daw ang gusto niya. Sige, abangan nyo po. Bibili natin yan kay Lola Sholi. Excited na si Lola Sholi magkaroon ng sangkatutak na alahas. Oh. Gusto raw bumili ni Lola ng mga panty at bra kay Victoria's Secret. Bibili na raw siya. Sa ano, Victoria's Secret. Ayan. Bilan natin si Lola. Lola Sholi. Si Lola, marami kayong magugulat kayo sa pamamasyal namin dito sa Mall ng Amerika. Ayan, oh. Marami kayong matutuklasan na hindi nyo pa nakikita.
Beautiful friend.
Beautiful place daw, sabi ni Lola.
Hindi mo na kailangan magpunta ng cashier kung manonood ka ng sinehan. Pipindot mo lang and then magbabayad ka na dyan. Then ilalagay mo yung ano, credit card mo or ATM para makapanood ka na. And then pupunta ka doon para magkaroon ka ng soft drinks at popcorn. Kukuha ka ng sarili mong popcorn at soft drinks. Ganyan po ang mall dito sa USA.
Ang sasarap ng pagkain. Ano hindi ka?
Ang sasarap daw, ang dami raw makakainan dito. Grabe, kakain muna kami ha. Samahan niyo muna kami kumain. Bilis kumain ni Lola. <laughs>
Tapos na, kumain.
Tapos na kumain. So, lakad ulit daw para bumaba ang pagkain. Sikat daw yan, Louis Vuitton. SL, yan ang favorite daw. Gustong pasukin daw ni Lola Sholi. Yan, excited na si Lola. Talagang sa mga branded, grabe si Lola sa branded. Tun. Oh, nice. High jump. Champion. Bam. Whee! Habang ano, naglalaro yung mga chikiting, magpapahinga muna si Lola, napagod daw kalalakad. Nag-i-enjoy si Lola habang nagpapahinga, nakikita niya yung mga apo niya naglalaro. Pero yan, oh.
Kano yung ganun sa sunset yun?
She, I'm going yeah.
Ayun bata. Ayun bata. Ayun bata mami.
Ang puti mo naman, nag-Amerika. Grabe ka naman, tisay na tisay ka na. Tisay na tisay ka na, oh. Ang kinis na ng mukha mo, nagpunta ka lang ng Amerika. Grabe naman yan.
Nice, nice.
Nice, nice, ha.
Type ng yellow ang mukha ko.
Okay, mo ako.
Ng eyes.
Baby.
My baby, my baby.
You my baby, ah. My baby, baby, ah.
Lolo, where's Lolo?
<laughs> Hinawakan mo na, baka maagaw pa sa'yo, ha.
Tingin-tingin pa ng Amerikano.
<laughs> Di sigurado, ah. Yun. Oh, say bye-bye na. Oh, follow nyo na si Boss Romy BTK TV. Bye-bye.
BTK TV.
I-follow na raw, sabi ni Kulot, BTK TV. Boom!
Halika sa